Kung ano di kabi kayo nagbiyahe?
Ma- maturo nga pala ka na, dala Jonathanan, tatay bigat.
Oh, napan kanya ya?
One.
Di na pala alaan ta ori walang-walang basta da pagyanan na. Kaya nga talaga ni Jonathan ita bandang kanyada.
Wah, na na maiwan nata part.
Ori ori basit lang kung ano basta bagay mi kung ano ori kwarto lang basit niya pa. Ori igit basuraan kung kuna na basta ita teritoryo kung ano naman.
Hmm.
Hmm. Ano
Ah,
Wala akong
no?
kwa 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 dayjay boss, ah, kasla ni Jonathan napilitan lang aja manan.
sagot, makipagbiruan ngayon. Yan.
Hmm.
Wan.
Katayo kami.
Hmm. Ta siyempre no agun ajay siyempre ikan ni Kuya T kasla bas nga kuana kwarta na allowance na ta siyempre
Hmm.
Hmm, saan to bayaan man?
na nayatan eh. Oh. Tapos mangyari pinaka the best talaga ita ma D S W D ni Nanay Marita. Ajay Madina nga talaga.
Ano kaya?
Mati na kaya.
Ni Jonathan.
Ma- grabe ka na.
Oh.
Paano
Mainit ang ulo ko. Ah, hindi ako masaya.
Hindi ako makipagbiruan ngayon.
Ah.
Yan.
Kung nakita na Giant, nako, nakita niya na.
One.
Oh, loko niya. Apihan na yung baga.
Mo Jonathanan.
Amuma ni Jonathan.
Yung pa wun-wun
Pag basta na, basta kasama nila ka business, win, win.
Wan, agwan-wan la tayo eh.
wun pananaltan.
Okay.
Tapos nung nakatalikod ana.
Kaya tan loko niya. Kaslam kanya tao, pa-check up ako na na kay narorami ka.
Wan. Oo, magpapa-check up ko na na.
Oh, mat. <laughs>
Ayoko magpa-check up ko na na.
Kailangan natin na lang si mama mo sa D S W D. Next year na lang, January. Ah, pwede last year.
Ay. Wala pa rin. Ano na nga, magne-next year na ulit.
Kasi ka nga nagkarkararag aya.
Yo.
<laughs>
Ay, eh, abantek ta, ito ka. Well, sa mga buddy, at mapagpalang umaga po, kasama ko si Buddy Tony, si Kalingap Turak at si Kuya Renji.
Oy, bibiyahe tayo mga boss.
Ihatid namin si Kuya Kalingap Turak sa Rosales, mga buddy. Gawa ng, syempre, nandiyan na po kami.
Ang mga taga Rosales dyan, shout out sa inyo.
So, kaysa mag, ano siya mga buddy, mag-commute siya, di hatid na natin at para at least makaano rin tayo, maka joyride ba.
<laughs>
So, si Kuya Renji kasama po, ayan, isa na naman pong pamilya ang nasira sa mga kagagawan ni Buddy Tony.
Nasira. Boss Ren. <laughs>
<laughs> Ayan si Kuya Renji.
Siya din napainan. <laughs>
<laughs>
Ewan ko kung paano yan eh. <laughs> Anong ginawa niya sa asawa nito eh.
Kung anong dasal ang ginawa niya. <laughs>
<laughs> Nagdasal ba? <laughs>
Ayan si Kuya Renji, uh, masayang biyahe ito mga buddy.
Oo.
Nagsama ang mga Inglesero.
Pero pag uwi niyan, boss.
Sigurado.
<laughs>
Sigurado tayo dito.
Masakit ang katawan pag uwi. <laughs>
<laughs> Oo nga, isang linggo na naman tayo hindi magkikita-kita. Boss, lakat mo Jerry daw, boss.
Ha?
Jerry daw.
Ano tayo?
Aja gate gayam.
Hindi kita.
Ay, one, get, get, get.
Abi, dawat awit mga badbado mon.
Apay, ah, helmet. Ah, problema, naka-helmet eh.
<laughs>
Nakailan din na yun.
Ewan niya.
Uy, ito good na siguro.
Nabati kami susi.
So, ayun.
Kabarbaro ko na naman. Kabarbaro ko na naman.
Dapat awit na nga badbado nan sa no.
Da. Magpi kanya na, tadawit na nga ba ito eh. Kanya tawan.
Adawit ko may isa.
<laughs> Adawit mo?
May isa <laughs>
Okay, <laughs> lugi na yun.
Talaga ka.
Gumatang kalatan ah. <laughs>
Ano, aso dere palengke.
So ayun mga buddy, uh, ano po, uh, samahan niyo po kami at mamaya si Buddy Tony naman. <laughs> Gano'n lang kami, joyride lang kami at syempre seatbelt lang kami mga buddy kasi baka mayari na naman kami sa inyo.
Mm. Ewan tulbok ko.
Ikom latan!
Iipit mo latan, boss.
Italim latan ko na.
Ay, talim na.
Lak, kandado.
Kita.
Ma- maturo ka pala ka na, dala Jonathanan, tatay bigat.
Oh, napan kanya ya?
One.
Dan
Di na pwede alangan ta or walang-walang basta da pagyanan na. Kaya nga talaga ni Jonathan, ita bandang kanyada.
Wah, na na maiwan nata par.
Ore, ore basit lang kung ano, basta bagay mi kung ano, ore kwarto lang basit niya pa. Ore igit basuraan kung kuna na basta ta teritoryo kung ano naman.
Hmm.
<laughs>
Yan, nagbaydan to pa niya ko niya.
Ito nagbaigbatit ka, nagbangsi mo di jay ko na. <laughs>
<laughs> Oo man.
Amumu, amumu aja eh.
Ayaw, ayaw ni Jonathan. Ano.
Grere man na ni ka businessan.
Puguni ako ti Jonathan tayo. Tingnan mo doon kuya, ang layo sa daan. Paano kita tulak si mama doon?
Wala ako sa
Wala.
Ah, kwa, kwa, kwa dahil boss, ah, kasla ni Jonathan, napilitan lang aja manan.
magpagbiruan ngayon. Yan.
Hmm.
Yun.
Kadayo kami.
Hmm. Ta siyempre, no, agun ajay, siyempre, ikan ni Kuya T kasla bas nga, kwa na, kwarta na, allowance na. Ta siyempre, na,
Hmm.
Hmm, saan to babayaan man?
nayatan eh. Oh.
Hmm.
Tapos, mangyari, kasla man, sumaksakay lang ni Jonathan eh.
Hmm.
Sinakyan na lang eh.
At ang pag paggalaan pagpalam palamaan da nga maamura jay.
Nga, nga madina nga talaga
Ano kaya?
Mati na kaya.
ni Jonathan.
Na, grabe nga na.
Oh.
Parang
Mainit ang ulo ko. Hindi ako masaya.
hindi ako makipagbiruan ngayon.
Ah.
Yan.
Kung nakita na Giant, nako, nakita niya na.
One.
Oh, loko niya. Apihan na yung baga.
Mo Jonathanan.
Amumu ni Jonathan.
Yung pa wun-wun.
Pag basta na basta kasama nila ka business, win win.
One, agwan-wan lang tayo eh.
Wun ko na nalatan.
Tapos nung nakatalikod ana.
Kaya loko niya. Kaslam ko niya tao, pa-check up ako na
One.
Hmm.
na kay narorami ka.
Oo, magpapa-check up ko na.
Amat. <laughs>
Ayoko magpa-check up ko na na.
Kailangan natin talang si mama mo sa D S W D. Next year na lang, January. Ah, pwede last year.
Ay. Wala pa rin. Ano na nga, magne-next year na ulit.
Depende.
Event lang ako.
Sa ni
Sige,
Eh, oh, nakar...
muna nagla na naglalaing dan.
ta. Ay, ko agad eh. Naganan.
Nakar...
Ay, kunboy.
Yeah, da...
<clears throat> Convoy.
Ay, daitan.
Oh, si Kama Gayam Gonzales.
Ngay si Marona ginalay ng motoran.
Makin
Eh, nakarkaro mga trapikan.
Hmm, si Maro.
Hmm, si Marona amin ay.
Hmm.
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 Hmm, awanan.
Impulpul da amin.
Ha? <laughs> Awanan.
Pinunurot awat ti makakuha nga luganan.
Awanan.
Counterflow.
Napuno.
Sinabat dan amin na.
Dapat dan.
Ata ti mading, uh, uso ti ko. Tatao. <laughs>
Puta puta niya, tidala niya sa
Hindi naman at uh, hama lang nga sulat ay agmadmadali, di ba? Mat, or di bis nga maka-abante di masabat, awanan.
Tiketan amin, tiketan, tiketan, tiketan.
Mm.
<laughs> Nya ko na dyan nakalugan. Kamote, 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 kamote. <laughs>
<laughs>
Pinaka.
Alright, mga buddy. So, nandito na po kami at natid ko lang si Boss Tony at naihatid na namin si Boss Tulak.
Oo.
Ah, yan. Ebidensya. Ebidensya yan. Sabi niya hindi daw siya natutulog sa biyahe.
Wala, wala daw sabi niya.
Never daw siya nakakatulog sa biyahe.
Hindi daw.
Ayan, eh, pagbigyan na natin. Dito niyo na lang mapapanood. Alright. Okay, salamat buddy.
Thank you, bud.
So, ayan mga buddy, hindi na tayo sa parking. At yun yung ebidensya ko. Humihilik pa rin si Kuya Renji. <laughs> Nagising na mga buddy. Hindi pala siya humihilik. Hindi siya tulog. Alright, so ayun, dito na kami mga buddy, nakarating na kami. Musta boss?
Good morning, buddy.
<laughs> Kasi <laughs> totoo natulog ka.
Mm-hmm.
Wala, hindi ka makakasinungaling ngayon sa ano ko.
three fifteen A M
Hindi ka makaka ano sa vlog ko ngayon. Meron akong ebidensya. Wala na si Wadi, hinatid ko na.
<laughs> Tulog na ako, hindi ko alam malayo.
<laughs> Talaga. So ayan mga buddy, dito na tayo. At nakakarating tayong maayos. Thank you. Alright. Alin yung motor ni Kuya Renji, oh.
Sabi mo nga para makapasok.
Oo. Makapasok tayo. Hanggang sa muli mga buddy. Ado nga salamat kanya amin. <laughs>